Kuya, napanood ko nga pala yung upload mo kahapon ah.
Ah.
Ang angas ah. Eh ano kuya ngayon, maghuhulog ka kahapon, inano ka na ng harina, may hulog pa eh.
Ah. Ba, hindi ma. Ba, sa ginawa niya sa akin, di mo na, magpas muna ako sa kanya.
<laughs> Punta palengke.
Oh, punta ako. Eh, baka maabutan pa ako ni Mono.
Ano mo naman?
Ano, mana? Sabi kasi ni kuya, kahapon daw, inano mo ng harina, tapos pinaghulog mo pa din. Eh, ngayon daw siya pass.
Aba, tingin mo yun.
<laughs> Ano kuya? Wala na si Mono, umalis na.
Basta!
Opo. Sabi namin, pass kay.
Pagulog, ang ginawa.
So ayun mga idol, good morning. Ah, ah. Ganda ng sikat ng araw ba? Ah, ano yan? Piyesta. Happy Fiesta. Nyaw nyaw. Ah,
Ay, idol mo.
wala na to.
Ay, oh.
Ah, kompleto.
Taas na ng araw, ah.
<laughs> Eh, oo nga.
Kami na dito yan, ah. Pre, ano ah. Late ka na naman, pre.
Pare, naaamoy ka na, na nito, naamoy ka na.
Wala, otin mo, mas nakape ko kayo na pa hinihintay.
Ano ko po, ayusin na.
Yosi na naman.
Aga mo to.
Mamaya ka na mag-yosi. Kuya, napanood ko nga pala yung upload mo kahapon ah.
Ah.
Ang angas ah.
Opo.
<laughs> Nahari-nahari mo no na. <laughs>
Pre, napanood ko, tawa nga ako ng tawa kay Mono eh.
Ah.
Oo, oh, galing.
Yan pa ng harina sa mukha.
Ayos, ah.
Ano?
Paano hindi mahirarani? Tinuro na ito.
Oo nga, tinuro nga ni Cute.
Kaya, eh kailangan lang magulog
Love trip no.
Love trip.
eh. Kailangan lang magulog kay Mono eh.
Si, nagma, si ano, nagmamagaling, di naman magaling. Turo na, turo na.
Wala, sina sinabing magtatago nga eh, tinuruan ko.
Oo, turo na turo eh.
Eh kaya ay, ay hindi maniniwala kasi Mono, may bata kasi nagpapagupit ah.
Ay, oo nga.
Wala namang problema yun eh. Eh, tinuro mo pa sa loob.
Oh.
Ayos ka rin yun ah.
Yan, agad matalino na.
Eh, ano kuya ngayon, maghuhulog ka kahapon, inano ka na ng harina, may hulog pa eh.
Ah. Ba, hindi ma. Ba, sa ginawa niya sa akin, di mo na, magpas muna ako sa kanya. Muna ako sa kanya.
Nagalit.
Kasi, eh, di, pag hinanap ka na, eh, di ba kikita ka rin doon?
Ba, tatago na ako ng maigpit.
Oo.
Tatago ka na.
Oo.
Eh, sa hindi alam ni Cute, sa hindi alam. <laughs>
Hindi ko na papaalam dyan. Kala, kala ko, kala ko kakampi.
Sige kasi, turong-turo eh.
Kalaban pala.
Iba na talaga maingay, matalino na.
Uh, pero love trip yung ano ba?
<laughs>
Ang galing ni Mono eh, nag.
Magaling, magaling, magaling talaga, magaling.
<laughs>
Yari ka sa akin mamaya, huwag kang magpapano, tatago ka pa, susumbong kita kay Mono.
Ah, sumbong ka na naman, kuya.
Turo ka na naman daw, kuya.
<laughs> Saan ka ba, saan ka ba magtatago?
Ba, pupunta muna ako palengke.
<laughs>
Oh, Ricky, wala, wala ligtas, oo nga.
Kaya, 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 sigurado hihintayin ka nun ah.
Oo, oh, hintayin ka nun.
Anong hintay niya? Hintayin ako. Hindi ako hintayin no.
Oo.
Huwag ka na magsasalita.
Much, much later.
Cute. Mamaya pagka umalis si kuya, yung sinampay, lipat mo ha.
Ay, ito sige ah.
Asa, ah.
Ah, <laughs> nakano na, nakano.
Anip ba? Ano? Saan ka na pupunta niyan? Naglalaba pa ah.
Ha?
Lalaba pa ah.
Alis muna.
Ano, teka, saan ko punta?
Alis muna ako.
Tama ko.
Saan punta?
Ha? Diyan lang, diyan ka na muna.
Punta palengke?
Pupunta ako. Eh, baka maabutan pa ako ni Mono.
Yeah.
Sa palengke. Pupunta nga palengke.
Pupunta ako palengke.
Hmm.
Yeah, saan punta?
Palengke, bakit?
Hindi sa palengke pupunta yan. Hindi. Hindi palengke yan.
Palengke ako pupunta.
Diyan lang niya. Diyan lang niya. Ayaw lang sabihin. Baka kasi ituro mo na naman. <laughs>
Turo mo na naman, nangyari na naman kay Mo.
Huwag, huwag niyo muna ang pagtatanong eh. Baka abutan pa ako.
Ano?
Ano ba?
Saan ka pupunta?
Ayaw sabihin.
Tatambay lang sa labas yun.
Kaya, amoy na amoy na niya eh.
Parating na daw eh.
Opo.
Cute, yan mo na isang bayan. Ilipat mo na. Para mamaya eh. Pagdating ni Mono, maluwag na, maluwag, maluwag.
Five minutes later.
Ang talino ni Kuya eh, no? Ramdam na parating na si Mono eh.
Kaya nga, naaamoy niya si Mono, pre.
<laughs>
Agoy, ay, si Mono, ay, si Mono, Mono.
Andiyan na nga.
Oh, yan na nga.
Nasaan?
Oh, yan na oh.
Si Mono.
Nasaan?
Ay, si Mono.
Ah! Ang galing!
Sabi, kaya pala umalis si Kuya, pre, naaamoy niya si Mono.
Ramdam mo no?
Ramdam.
<laughs> Ramdam.
Ayun.
Ah!
Wala ka na, si Mono.
Hello, good morning.
Good morning!
Good morning, Mono!
Ah, morning.
Uh, Kuya Lito.
Ana, nasa si Kuya?
What?
Wala, umalis.
Wala, umalis.
Wala.
Umalis, kuya.
Tatago.
Wala mo na daw.
Hindi, lumabas.
Labas.
<laughs> Tatago daw, tatago.
Bago yun.
Hindi, lumabas lang, may binibili.
Ito, alam yun, nasan?
Ito mo, ano?
Nasan?
Teka lang, teka lang mo, no?
Di ba inano mo daw siya ng harina?
Oo.
Ang mukha.
Oo.
Ulitin mo daw.
Oh, kasi, Mono.
Ah, na ulit?
Mana, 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 mana.
Mono, sabi kasi ni Kuya, Mono.
Akin, akin.
Lagay mo, lagay mo, lagay mo, lagay mo, dali.
Lagi gusto yun eh.
Mono, Mono.
Mana, mana, mana.
Sabi kasi ni Kuya, kahapon daw, inano mo ng harina, tas pinaghulog mo pa din. Eh, ngayon daw siya pass.
Sige na.
<laughs>
Tara, saan tatago si Mono?
Nasaan tago?
Dito, dito.
Ah,
Saan tago?
Ayun.
eh, dito ka tago, Mono. No, no, no. Hindi. <laughs>
Kay pwede na yung kuya. Tago ka dyan, Mono. Tago ka dyan, tago ka dyan.
Nandiyan.
Eh, tago ka. Hindi, bumi- lumabas lang, lumabas.
Tayo mo lang.
Ramdam na parating ka kasi. Ah, ayan na.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, Mono, ayun na.
Ayan na. Uh, uh. Ano kaya? Wala na si Mono, umalis na.
Basta.
Opo.
Lumagpas na, ano, Mono?
Kailangan ng dahilan.
Uh, sabi namin, Paskay.
Kung ginawa niyo sa...
Uh, sabi namin, Paskay.
Kung ginawa niyo sa...
Ano?
Kuya!
Kuya, dami ka na naman.
Kuya,
Hindi, kuya, si... Kuya, si Cute ang na gano'n niya. Ayan, si Cute.
Araw-araw ka na eh.
Sabi niya, wala na.
Yan!
Tinuro ko na naman ni Cute.
Oo.
Ano, tinuro ko na naman ni Cute.
Ang dami baby powder nito ni ano, kuya.
Wala yun, na ba? Muna ako. Ay, hindi pwede ba?
O, paano?
Muna, mono. Ay,
Ay, na, habol muna, mono, habol.
Galing ni Mono naman.
galing ni Mono!
Kunin ko talaga yun.
Ah, habol muna. Habol.